Ang mga master. Laking kanuping, mga master, oh, good size. Ay, mga master. Uy, kanuping na naman, oh. Uy, laking kanuping, ah. Oh, yun, oh. Oh. Pagkalaking kanuping, mga master, oh. Oops. Yun, oh. So yun, naglipat ako dito, mga master. Kabila. Baka sakali mayroon pa. Fish on. Sinalo, mga master. Sinalo. Kaya ito. Sinalo niya. Sabitin mo pa. Kaya to, lakas. Sinalo niya eh. Yun oh, ang laking kanuping oh. Yun oh. Kanuping malaki. Sinalo niya pa. Meron pa palang kanuping. Ayan oh. Okay. Sinalo niya. Eh, buti na lang. GoPro ko kasi gano'n na. Grabe yung pagkasabit. Yung mga lods. Pangpito na nating kanuping to, nawala yung isa. Nakawala. Pit. Ah. Una. Una na naman. Woohoo! Uy, lapu-lapu. Huh. Lapu-lapu, mga master. Kulit na lapu-lapu, tapon natin, oh. Ayan. Tapon natin. Bye-bye. Oh, meron pong kanuping dito eh. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Uy! Ito ba yun? Ah. Uy!
Fish on. Fish on, mga master, laki. Woo! Grabe laki. Nag-stuck ako eh. Na-stuck ako. Grabe oh. Oh, ito. Oh, laki naman nito. Stuck tayo dun. Yan oh, good size. Ay. <laughs> Akala ko malaki. Stuck kasi. Ano? Ayan. Good size. Kanuping. Okay. Hapon na. Pero still kagat pa rin sila. Ah. Fish on na naman. Fish on. Laki. Ito. Fish on. Pula-po, laki. Ang laki na pula-po, mga master. Ikot-ikot basta. Uy! Grabe oh! Wow. Kala ko three double hook, isa lang pala. <laughs> Down lang pala yun. <laughs> Kakagulat naman ito. Ano? Pwede na yan. Pwede na. Kakagulat ka naman, Gian. Gusto mo ikot-ikot to. Lapu-lapu yan. Pag mag-ikot-ikot, lapu-lapu. Yan o, bitawan natin. Sakto naman sa, wala, pwede na yan. Wala pa dyan kung makawala ko mamaya. Wala talaga imposible pagka tapos ng habagat, ang bagyo. Bagyo din yung kagatan. Grabe. Yun na naman oh. Psh, oh, laki. Woohoo! Uhuy! Yan. Ano kaya to? Oh, lakas ah. Lakas naman na ito. Uy. Kanuping na naman oh. Uy, nakadali. Foul hook. Sa gilid lang, sa lid. Uy, uy, uy. No.
<clears throat> Yun oh. Foul hook. Mga lodi. Ah. Hindi natin pakawalan to kasi durog-durog na yung ulo niya. Ano? Wala na ito. Wala natin magawa dito. Yan. Foul hook. Ito yung tumama oh. Ay, shit. Hulog pa. Okay, yun lang. <laughs> Yung mga lods, huli ko. Yan. Bilangin natin. Grabe. Sulit. Sulit yung kagatan. Bago yung bagyo, pagkatapos ng bagyo. So yan ito. Grabe kalaki. Grabe ka tindi ng kagatan din mga master. Ano, good size. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ay, lima, lima to, lima, lima, anim, pito, walo, siyam, siyam, 10. Pero pakawalan natin ito mga master. Pakawalan natin. Okay. So yan. Pakawalan natin to kasi maliit pa eh. Ano. So dito na lang. Bye bye. Ingat ka dyan. Maraming pating dyan. You know, fish oh. Ito na.
Baboy dyan. Dyan, dyan, dyan. Bye. Maraming pating dyan. Ingat. So ito na mga lods. Ang ating huli. Puro kanuping. So ito yung pain ko. Ayan. Yung gayuma. Gayuma lure. Oops. Lang. Ayan. Bilangin natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ay. Anim. Anim yan. Pito. Walo. Siyam. Oops. Siyam ang huli ng lure na gayuma. Mga master. Yan. Yan mga lodi. Ay, ayan o. Ayos na ayos. Mga master. Ay. Ayos. Timbangin natin mga master kung ilang kilo. Isa. Dalawa. Lima. Anim. Walo. Siyam. 10 sana yung kanina kaso nakawala yung isa. Ah, sakto, 2 kilo. Grabe naman yan. Ayos mga master, 2 kilo. Ayun o. Iyan na. Oh, grabe, puro good size eh. Oh. Lupit.